Nga pala guys, maghihiwa pala ako ng mga fruit, ng mga gulay kasi isasagol namin doon sa Mongoloid. At ito na, isinimulan ko na maghiwa-hiwa. At pinidyohan ako ng gwapo kong kuya.
Di ah.
At yun pala, ay nawala si Mingming. At ito na, at maya-maya ay hihiwain ko din ang aking kamay.
<laughs> Uy, ayaw siya mag-vlog. <laughs> Ay, nako kuya.
Ganito nga pala ang tamang paghiwa ng talong. At yung munggo ay hihiwain ko rin isa-isa.
<laughs> Ah, uy, ate siya magkuan ay. Magtarong ha.
Maya-maya nga pala guys, pag natapos ko ng hiwain tong talong, ay hihiwain ko naman yung mantika. At pupunta ako dun sa kusina. At magluluto ako ng kaldero.